Hello guys, good day, good day. I'm back. I'm Bro Yusuke. So ngayon, ipagpatuloy natin ang ating nasimulan. Ngayong taong 2024, meron tayong topic, no? So ngayon, no, medyo ano na po ang buhok ko, no? So ngayon, nandito po tayo sa North America, no? Nasa loob po tayo ng kabina. So, at may rami ding mga vlogger dyan na ginagamit yung video ni Bro Eli. Pero kung susuriin mo naman, hindi naman siya membro doon sa yung sa ano ni Bro Eli, hindi siya kanib doon. Hindi, ginagamit na yung video para hindi natin alam o pagkitaan. Alam niyo po kasi sa panahon natin, no, usapang katotohanan po. Ang social media po na pag nagpo-post ka dyan, lalo na sa reel, sa short ng YouTube at saka sa YouTube, pag na-monetize ka, may mga advertise, nagkakapira po sila. Mas malaki po yung sahod nila kaysa sa sahod namin, sa totoo. Kaya marami pong gumagawa noon, kahit mga sino-sino nang gumagawa ng mga iba-iba style ng mga comedian. Ang iba ginagamit yung hindi naman nila video, tapos i-upload nila sa kanilang channel, no? Pakunwaring nakikinig kay Bro Eli, pero sa totoo hindi naman pala <laughs> talaga sila kanib doon. Yun ay dinadaya nila ilang sarili, no? Yan ay dahil sa pera. Kasi maraming mga kasi followers si Bro Eli, mga fanatic sa Iglesia ni Cristo din, di ba? Di ba, Iglesia ni Cristo, mga gusto mga followers ni Bro Eli at mga papamunuan ng isang mga organisasyon, di ba? Kasi manonood diyan, oh, ito si halimbawa si Bro Eli, maraming mga sensible siya ng mga magsalita. So, marami pong nagmahal sa kanya. Ipopost yung mga video. Siyempre, may maraming mga viewers yun, mga watch hour na makukuha sa isang video. Monetize ka, babalyo na po yun ng pera, dollars. Ganon din si Kaburnok, yung Pax Baxters. Kaya post ng post yan eh. No? Diyan na po sa realidad. Sa Facebook, sa Instagram, IG, TikTok. Sa panahon kasi natin, normal na po yun sa panahon natin yung YouTuber ka, nagpo-post ka para kumita. At saka yung kita, maganda. Diba, kumikita sila. Libo-libo dollars na mga kinikita nila. Itulong po nila yon. Pwede nila itulong yon sa mga nangangailangan. Or, kailangan, mismong video mo po ang gagamitin para kumita ka. Hindi yung kukuha ka ng video sa iba pero Ipopost mo sa account mo. Ang tawag kasi doon, parang pinipirahan mo yun, doon mo parang nagnanakaw ka ng video na hindi sa'yo, pinagkikitaan mo yun, yun, pangit din yun, di ba? Di naman yun sa yung video, di ba? Mali yun. Gagawa tayo ng video na pinagpawis ng mukha, pinaghirapan, na mismong sayo, parang ganon, di ba? Pero yung video na yung katotohanan, na wala tayong idagdag o binabawasan. Hindi, Bible lang naman talaga. Di ba? Kasi may mga advertise na po yung mga video nila. Monetize na yan, alam ko. Pumapasok na po yung mga pera. No? So, ang mali lang po kasi dyan ay gumagamit sila ng video na hindi sa kanila para pagkitaan nila. Pangit po yun. Tingnan mo ako, gumagawa ako ng video mismo ang akin. Kasi ayaw ko naman din kukuha ng video tapos pagkitaan mo lang. No? Parang pakitang tao ka na nakikinig ka kasi maraming followers yung nagsasalita. Ina-upload mo. Maraming followers. Eh, pero yung mga followers noon, wow, gano'n, gano'n, binabilib, nagko-comment. So, pinagpipistahan siya. Kaya kumikita siya doon. Pero kung siya mismo talaga ang magsasabi, ewan ko lang kung may followers ba. <laughs> Kasi mga sensible kasi na manalita, lalo na si Bro Eli, sensible talaga. I believe in Bro Eli kasi talagang sensible siya sa Biblia, no? Tanungin mo siya, wala siyang kodigo, no? Pagdating sa mga ganyan. Kaya marami talagang nagmahal sa kanya, no? Pero sa akin namang side, siyempre hindi ako kukuha ng hindi akin, no? Na walang permission doon sa may authority. Eh, doon sa kalimbawa MCGI, no? Sila ang may authority ng mga video na yun. Sila lang may karapatan na mag-upload. Yung mga, siyempre may ginatawag na kapunuan yan, di ba? Hindi naman sila magbibigay ng mga video na ikalat-kalat lang. Meron silang mga official account. Di ba? <laughs> Tapos i-post mo, tapos pagkitaan, mali na yon. Kung gusto mong kumita, o nasa loob mo tumulong, kumita ka para tumulong, di pwede naman yun. Kasi iba naman sinabi ng Biblia. Kaya nasa panahon naman tayo ng social media. Di ba? Kasi yung video mo kasi nagkaroon ng monetization, nagkaroon ng advertise kasi may mga negosyante na nagpapa-advertise sa YouTube. Kaya at least, kumikita ang YouTube, kumikita ka rin kasi ginagamit din naman yung video mo.